Tagbag, areho ang pagkain. Nung may nakitang
Sir, pwede ko kayong kasuhan, ha?
Na ano ang ikakaso ninyo?
Ah, cyber crime ang Nag-video ka.
Ay, hindi ho. Dahil kayo ay public servant.
Nagbi-video ka ng walang permit.
Bakit ho? Ano ho ba kayo?
Wala kang permission.
Hindi, ano ho kayo?
Kakasuhan kita. I-video rin kita.
Ano ho kayo?
Ah, akala mo, ha?
Kasuhan niyo ako.
Alam namin ang karapatan.
Alam ko rin ang karapatan ko. Ayan, kakasuhan daw ho ako.
Okay.
Ano yung ITMD? Nananakot, kakasuhan daw ho ako. Eh sila ho ay public servant. Hindi ho sila ano, Government ho sila, kaya may karapatan din yung mga taong mag-video.
Tama.
Oh. Ayan. Eh, kumakain ho ng lomi. <laughs> Eh, bigla na lang ho nang huli yung kasamahan. Hindi naman ho ako yung hinuli. Ito lang hong kasamahan natin, ano.
Ah, ito ha, nagbibideo sa binibideo ko ha.
Ah, ang pangalan nyo ay Venus.
Pwede ko siyang kasuhan.
Papatingin ho ng Venus.
Oh, ayan oh, Video mo, ayan oh.
Sige, oh.
Ah, kakasuhan ko ito ng cyber.
Pwede kong tingnan. Bakit ho cyber? Hindi ko naman ho kayo pinopost. Ang cyber ho, sa social media ho yan.
Wala itong karapatan na mag-video kasi
Hey.
hindi
Wala akong ano yan. Eh, eto, na, kumakain ho ng lomi, bigla na lang ho ng huli. Tama ho ba yun? Hindi naman ho ako ang hinuli, are.
Ayan.
Are ho ang hinuli, hindi ako. Kumbaga, concerned citizen lang din ho. Na mali yung pamamalakad.
Kumepal.
Ah, mali yung pamamalakad.
Ang hinuli ko.
Ari ho ang hinuli, hindi naman ho ako.
Trabaho namin.
Eh, kumakain ho ng lomi.
Di ba?
Nung tumayo, why? Nasa oras ng trabaho, kumakain ng lomi. Nasa oras ka pala ng trabaho, bakit ka kumakain ng lomi? Break time mo ba? Sir, break time niyo po. Nagtatrabaho po pala kayo, bakit kayo kumakain? Dapat nasa trabaho kayo.
Kami, may oras kami.
O, may oras po pala kayo. Oras niyo bang manikit ngayon? Oh, tinatanong ko kayo, eh, break time niyo ho ba? Eh.
Makasama na ako, ikaw ang hinuli ko.
O, kaya nga, oh, hindi ako, pa-public ano lang ho ako, kung ba concerned citizen lang din ho ako, na mali yung ganong pamamalakad nyo.
Anong naging mali?
Oh.
Kahit ang kaya namin, nasa duty kami.
Kaya nga, ho, eh, wag ho kayo nagtatago. Nagtatago kayo eh, tas manghuhuli kayo.
Ang nagtatago.
Tama ho ba ho yun?
Eh, nagtatago.
Kung gusto nyo, pumoste ho kayo dyan, manghuli kayo. Katulad ho niyan, oh, nabulaga, kumakain kayo ng lomi, bigla nung nilabas. Oh. Ilagay nyo sa lugar. Tsaka kung nasa trabaho kayo, ba't kayo kumakain? Dapat nasa trabaho kayo. Oh, kami ho ang nagpapatakso namin, nagpapasahod sa inyo, hindi kayo, ano, para kayong batas. Ang batas, oh, pinapatupad, hindi ho kayo yung nagiging batas.
Eh, ikaw ang hinuli, wala kang pakialam.
Hindi, oh, edi, siguro, kung maipost ko man ho, are, oh, edi, kayo na ho bahala, kasuhan niyo ako.
Eh, post ko. Post ko din ng kwan ko.
Oh, sige, oh. Wala naman hong problema, basta ako'y concerned citizen lang.